Welcome to Saob Cave, Basey, Samar.
Lagot.
Nalagot.
Oo, para mahumog ito yung pag
Ah.
Pangarap ko makita ka
Okay, ano? Yan, oh.
Siya ito.
Para ma-flat ya, tapos ka-flat.
naglalaro sa buwan.
Paano kami de
Iban ka lara dito kay
So kadini?
Inalay mo
one five. Okay, quality man good what ano kamag. Hello mga palangga, welcome back to my vlog and this is Angelico Yhan, and for today's video, nandito nga tayo sa Basey, Samar and bibisitahin natin ang Saob Cave. Ang Saob Cave mga palangga ay kilala dito sa Basey kasi doon gumagawa ang ating mga weavers ng tinatawag na banig mula sa indigenous materials na tikog. At ayan mga palangga, naabutan na nga kami ng ulan going to Barangay Basiao, Basey, Samar.
inalay mo sa akin.
A few moments later.
Welcome to Saob Cave, Basey, Samar.
Walang hangganan.
At ayan mga palangga, after thirty minutes na biyahe sakay ng habal-habal, narating na nga natin ang Saob Cave. Ayan yung entrance pa lang mga palangga, super ganda, as in pinaganda talaga nila. Ayan, parang welcome na welcome tayo dito sa Saob Cave. Hi!
Nakikiusap na lang.
Ah, may entrance na twenty pesos. Wow. Hinan mga nag an mga naghihimo nga mga pro, pro, produkto ato didto. Iray naghihimo ini. O dinhi tikang ang Lara?
iba ang Lara, iba ang Banwa.
Aw ini ya Banwa.
Banwa kami kay tinawag na Banwa kay Banwa ang product namin tikang Banwa.
Banwa. Ah, okay. So ano yung mga products din man naging kakadto?
Wala. Ma
May da kamo nga gin gin kukuanan, gin susuplayan so dito.
Adila na mismo din nila.
Aw dinhi la mismo. So ang mga na, mga turista nga napakan hindi napalit.
Okay, buyer. Minsan may napanaan mo na taga Palawan, Boracay, oo.
Bali itaw.
Diri kami, diri kami.
Ah, ito niyo yung mga contact number. Ano, i-flex ko lang.
Oo, opo, yan ang contact number namo.
Saob ko contact number kung may mapalitin mga banig adi didi. Mm. Mga banig products o kamag-upay tira mga himo. Ay kasiring ko ana ato hakat balogan nga larad tikang dinhi.
But, adiri, iba.
<laughs> Diri nga yan, iba nga iyo.
Mas, mas muts dinhi ang kahimo dinhi kay hadi niya ako iba, mas mahusay ang kahimo dinhi.
Ano ka mag-upay? Pira man ang dinhi nga bag?
One to po, sir.
one thousand two hundred. O mag-upay.
Iban ka lara dito kay
So ka dinhi?
um, one five.
one five. Okay, quality man good what ano ka mag-upay. Di bortangan laptop.
Ini depende ni kung kuan kung on metro twenty, kung on metro iba.
Ah, depende han metros. Okay. Wow.
Kung on metro twenty, one six.
Damot na pakanhi.
Opo, sir.
Kaya ano mo na gin napili niyo nga lugar nga pagsugaran hini?
Mabugnaw kasi din
Dinhi maghimon mga mat weaving. Ah, maiya na talaga nga dinhi.
Asya na minanahan era mga ninuno hadto ng mga panahon.
So ano to nga mga panahon nga mga taga dinhi iyo, dinhi na talaga hira nagtatrabaho paghimon mga banig.
Dinhi na talaga, oo. O, dinhi na talaga hira.
Ah, okay.
Kaya ako, di man ako sir, taga dinhi, Bicol man ako. Dinhi na.
Oo.
Tikang, adto na ang president, tikang han kuan hiya. Han good pa hanggang nakapatapos na yan, maestro.
Bali ito teacher gihapon nan.
Oo, Ronald Cabicon.
Hmm. Ah, okay. Kaupay ano? Ay, ito na singa sa di kasi maaraman na akon kuan na kuan akon driver kasi kung matabok pa hindag.
Adi, adi ng president, adi, di ba?
Oo. Wow, kaupay.
Iba ang kuan din niya amon, kay equality din niya amon, mas maupay, kaya ani man kami bato.
Oh, matagumang gudit kon ano baga diri mapaso didi.
Mataghom. Ako na balay an, oo, kung nabalay ka maglalara, ma mabaskog nan kuan, nagtukad ang mga tikog, naggigiri.
So magaan pagtrabaho. Nagigiri. Mm. Tungod it paso.
Arbiter.
Mm.
Mm.
Ansya ano? Kada adlaw damot mga napakani iyo na bisita.
Damo ka saan ko ani ani oo.
Amo ting ginhimo? Ah.
Kuan nga ni kay oo, platinum.
Ah, didigin ko kuan hini didigin pa flat para masugad dinhi.
Ang bisita namon sir kasang kulo, Lunes ba yun? Martes.
Mm, ayan oh. Sugad pala ito.
Ang masay Cholo.
Ah.
Anak ani amo.
Okay ano. Yan oh.
Siya ito ito.
Para ma-flat hiya tapos ka-flat. Paano kami de color gintitina?
Bago namon tinaon iton, pagsugad na ini.
Hmm. Ah. Tapos pag na-flat na hiya, natina na hiya, okay na hiya, sa sugaron na hini.
Oo. Oo. Diri, lalarahon ano.
Lalarahon.
Himuon na ba ni palit na sir, palit ini. Pag mahimo na ini, matabas na paghimo bag.
Ah, okay. Ah, pa- ifa-flat ani nga tanan himo ani nga banig tapos saka na magtabas-tabas. Wow.
Bisan ano na kuan, bisan ano na product, himo anay sa banig.
Oh, may da mga sandal, may mga tsinelas.
Sinela.
Kadamo oh.
Sir, oo.
Hello.
Nagkatanlababo may panlalaki.
Oh, kadamo nila products oh. Ano may didi? Kuan la tambayan.
Wala iya sir.
Wow.
Habang natin
Hala, oo, ano. Oh, as in cave talaga. Hala ka mahusay di oh. Round mat.
Walang problema pagkat kulang ang dala kong pera pambili.
Suwad ka kuting ang kalaksip kamot.
Mukha mong maganda.
Veterana na.
Oo, ano. Diri lalo tarumamay pagtrabaho ngayon. Ito. So kung first time ka pala, mag-iinusa-usa pa sinugod. So,
Sigurado.
Asya president.
Hi, hello po, ma'am. <laughs>
At ako'y namulat sa hubad nakatotohanan.
Wow. Okay ka nito tultul like color. Kung ako'y nagbalagat-bagat. <laughs> Nagbalagat-bagat na it color na ako nito kung ano. Ayan mga palangga, napagtanto ko talaga dito na kailangan po talaga ng sipag at tiyaga sa paggawa ng banig. At yung minsan nga yung mga weavers natin, natutulog po sila dito pagkatapos pag na, nakaramdam na sila ng ano ng pagod sa paghahabi ng pag-weave ng mga banig. Ayan, natutulog po sila dito mismo sa ano sa kuweba. Ayan po. Oh. Shout out po sa inyo. Saludo po ako sa inyo mga langga. Ay, may tiya. Tik, ang tikog, tinatawag nga tikog, ang ginagawang banig na materials. Hala kay dada mo yung dito hakuan. Di ba naturok la ini ya? Ginaanon ito ya?
Lalagot, sir.
Gin?
Lagot.
Lalagot.
Oo, para mahumok ito yung paglara.
Ah, oo. Para di rin matig-a. Wow. Ay, mga color, oh. Pero buyag baga maupay man gud nga di mahagkot ano kuan. So may nga may nga turog ka talaga. <laughs> Nagatilina ba ako kay kinaturog?
Pag mag-ul na, pag mag-ul na tamong talod to, siya ito lahigda.
<laughs> Higdaanay, oo. Wow. Nakaka-amaze naman may dasugad din niya summer, may sugad kita ini. Oo, makutilot ano mag ngan matrabaho.
Matrabaho talaga.
Tama. Ano? Anong tawag ini mga kuan? Hala. May mga design-design oh. Oo, kaupay. Ha? Embroid? Ay, oo. Kaupay, oh. Diri la basta-basta lot paghimo ito. As in cave talaga, no?
Stalactite, stalagmite, may tawag ini, sumawari
Inihiya. Parang di na niya buhi, ano?
Namamatay hiya.
Namatay na. Nangingito mo, oh.
Tapos ang yarani mo, nice.
Mm-mm. Ah, mapapicture ako dida, oh. Pwede pala magtambay dito. Ah, diri lang ay pan-wave di, ano? Pwede lot ma.
Talaga hiya. Agilari.
Ay, alin, oh.
Sumali ang left side, makikita natin siya parang
Ay, may wishing well. May restroom.
tinawag ko ito Dati na Kumunoy.
Sa tanghali, sa gabi at
Kumunoy? Kaya ano?
Kumunoy di sila meron sa tubig, fifty meters po pala.
umaga, huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba.
<laughs> Nag-wish na. Mauricio. Ano didi?
Ate Chi, ah, sa tayo na itong big house, out ng mga material.
Lahat tayo'y mabubuhay ng tahimik at
Ah, burod na ng mga materials na ginagamit pag-uwi.
Di mga banig.
Tapos may restroom ano po.
Kaya pinaka days, na nag-iiba talaga ito, nagiging white.
Hmm.
Families.
<laughs>
Kahit pa ba ang aahitin o giliw
Alam niyo ba mga palangga na ang Saob Cave ay naging evacuation area din po ng mga locals dito.
ilang hirit pa ba ang hihiritin, o giliw ko?
Sa tuwing may bagyo daw noon, dito sila nag-evacuate. Pumapasok sa malaking butas na yan papunta sa itaas at sa likod din po may butas din po doon papasok sa kuweba.
Di naman ako manyakis tulad ng iba.
Wow, hindi lang pala yung paghahabi ng banig ang ginagawa ng mga tao dito. Malaki pala ang tulong ng Saob Cave na ito para sa mga locals dito sa Barangay Basiao.
Pinapangako ko sa'yo na igaga lang ka. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya.
Nakakatuwa pong tingnan at na super amazing po talaga, na amazed po talaga ako sa mga tao sa taga Barangay Basiao. Ayan, yung mga waivers natin dito.
Aasahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga.
Shout out po sa inyo, ma- mabuhay po kayong lahat and talagang saludo po ako sa inyo sa sipag at tiyaga po ninyo. Ayan.
Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang
Suportahan po natin yung mga local products natin dito sa Samar. Ayan, maraming salamat po and God bless po sa
Thank you so much.
pangamba.
inyo. Thank you, thank you so much.
Lahat tayo'y
Ayan.
Mabuhay po kayong lahat.
mabubuhay ng tahimik at buo.
O, diba? Salamat. O, ayan, nakapasyal tayo dito sa Saob. And
Ligaya.